So, ito lang po yung harap ng kalsada, mga master. At ito na po yung mga ano, yung mga nasa karton ng mga patay, pinaglalagay. So what's up guys, ngayon dinaanan muna natin itong sementeryo dito po sa Minglanilla. Oo, shout out kung taga dito ka. Yung mga dati kong kasamahan sa trabaho before dito sa Cebu ay meron ako mga kasamahan before dito sila, taga dito sila. So mapapansin nyo to, pinag-isa na lang yung mga ano dyan, oh, yung mga buto ng tao. Gusto ko lang puntahan. Saglit, and then di tayo magtatagal. Kumbaga isinama ko lang tong vlog na to mga master, kasi masyadong maiksi yung mga video natin nung nakaraan. Alam mo naman. So maraming nasasabi, Master Gala, wala ka bang balak magpalit ng content? For me, dito kasi tayo nagsimula mga master eh. Excuse lang ah. May mga hinukay na dito. Hindi tayo pwede basta magpalit ng content, lalo na dahil dito tayo medyo nakilala ng kaunti. Alam niyo ba mga madalas lagi pumapasok sa isip ko magpalit na talaga ng content. Parang minsan kinakasawaan ko na lang ba yung aking pagbablog. Kasi isipin ng ilan, pag hindi naman, lalo pag hindi naman natatapos yung video, parang ay paulit-ulit na naman yung ginagawa ni Master Gala, pinapakita yung mga buto, pinapakita yung ano, walang bago. Ang sinisikap ko ngayon yung makakuha ng mga bagong storya, at syempre sa mga suporta ninyo, lalo na po dyan sa screen, hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat sa wala niyong sawang pagtangkilik ng mga video natin. At promise ko sa inyo, marami pa tayong vlog sa susunod. At least every 3 days yung upload natin, between 1 PM hanggang 7 PM po yung ating upload. Every 3 days, mga master ko. Suportahan po natin, at may bago tayong FB page, lalagay ko po dyan sa screen. Marami pong salamat.
Ayan guys, oh. Nakalagay sa karton. Ah, sa kahon. So, ito lang po yung harap ng kalsada, mga master. Yan. At ito na po yung mga ano, yung mga nasa karton ng mga patay, pinaglalagay. Dahil nga ang ilan dito ay pinaglilipat na, pinagwawasak na. Ito naman si ate, oh. Torre, ano? Torregosa? Pangalan niya? Joanne Jane Torregosa. Namatay siya noong 2023 lang at pinanganak ng 2000. So at the age of 23 years old, mga master. Master G, ba't pinapakita mo na yung mga pictures? May mga magko-comment dyan. Dito po kasi hindi po masyadong ano yung pribadong buhay. Lalo na't nasa public naman din tayo. Hindi po masyadong issue dito. Ay, may Ferris wheel doon. Ano yan? Parang gusto kong pumunta dyan. Ito lang yung mga needs. Oh, ito yung magandang ano dito. Shout out baka naman. Ah, Finisterre. Hindi ko alam kung ano yan. Ah, gardens. Cementerio din siguro yan. So dito, yan. Dito pa rin yung mga patay. Nakalagay sa box. Master G, mag-isa ka lang ba talaga sa sementeryo? Oo naman. Pagka may kasama naman, pinapakita ko. Wala naman nagtatago dun sa mga nakikita nyo ito. Tulad dito, hindi to nakatago, oh. Mga buto yan, pinaghalo-halo na. So far, palubog ng araw. Isa ito sa pinakaluma, I think, na sementeryo dito po sa ano, sa Minglanilla. Dito po sa Cebu. Hindi na po ito sakop ng Cebu City dahil iba na po ito. Pero papuntang south yung way nito. Ay, may ano pala doon? May mga bahay pala dyan. So, again and again. Tama, parang kabisado ko na agad ang sementeryo, di ba? Ay, may magandang babae dito. Tingnan natin. Hindi ko na po i-blurred ah. Kasi nandito. Ayan oh, maganda si girl. Ito yung kanyang puntod. Inilipat na. Oo. Tingnan nyo oh. Tara, tara. Nagtatanong, Master G, may amoy ba pag mga ganyan? Depende po. Pero so far, sa awa ng Diyos naman, eh, hindi naman ako masyado nakakaamoy ng mga something. Most of all, So abangan nyo po yung vlog ko sa batang naghihimala. Today ko kasi na-vlog, so isasama ko na lang siya. Na pinapaniwalaan nilang naghihimala daw. Ano ito? OMG, ang daming mga ano dito ng kabaong. Yan. Ah, police. Ah, tama ba? So, let's go. May mga pictures na nagkalat lang. So, nasa harap lang siya ng kalsada, mga master. Itong sementeryo nila. Aba. Parang action star si kuya, oh. Sementeryo yan, sir? Sementeryo yan? Oh, ganda, ah. <laughs> Sabi ko na sementeryo. Ang ano lang ako dito, pansin ko, yung mga patay dito na parang nakabox. Katulad nito guys, oh. Ang ating hawakan. Malinis din naman yan eh. Kaya lang. Master G, anong malinis dyan eh, patay ah. Ayan ang mga buto. Oo nga. Mga buto nga. Ayan oh. Mga buto ng tao. Ayan oh, mga nakalagay sila sa box. Parang box. Kakaiba. At meron ako napansin dito. Master G, ba't lagi kang ano? Ayan oh, mga buto ng tao oh. Dito lang. Bakit ka laging gabi pumupunta sa sementeryo? Kasi nga po mga kamaster, ayan oh, nakalagay lang sa balde. Ako po, may pills pa oh. Pills ba yan? Hindi ko na mahawakan. Ayan oh, nakalagay yung sa sako, sa balde, mga buto ng tao na yan. Bakit hindi ka umaga mag-vlog? Maaga pa naman, kaya lang most of the time mga master ako. Kasi iwas sa init, sa sobrang init. Abangan nyo po yung vlog ko sa isang channel natin, yung sa Kawasan Falls. Plano ko pong puntahan. Kasi yun ang hindi ko pa napupuntahan dito sa Cebu mga master. Larobis family. Social, no?
So let's go. So ito, ang pangalan niya ay may nakalagay pa, si Rosa Reyes. Walang nakalagay na ano sa kanya. Tawag dito? Details ng kanyang kapanganakan at kanyang kamatayan. Kasi minsan ang ilan dito pinagsasama na sa iisang parang box na lang mga master. Tulad nito oh. Tulad nito, ilan to? Puro mga buto na lang yan pero pinagsama sila sa ano. Paano nagkasya, no? Comment below nga oh. Ito oh. Mabigat eh. Wala siyang butas mga master. Lapida. Lapida lang ito. Ito naman oh. Idinikit na sa mismong ano. Parang mini puntod, no? Ang dami nitong isang to oh. Ayan guys oh. Ito oh. Tapos mga naka-icebox din yung iba. Ito parang kahon yung style. At ito pa. Tignan nyo oh. Ang ano nito oh. Creepy.
Kahit masakit ang katotohanan ay dapat natin itong tanggapin na bawat pag-ikot ng ating mundo ay may katapusan. Pero sana man lang ay kahit sa huling hantungan nila ay meron pa ring pagpapahalaga. Dahil kahit wala na sila sa mundong ibabaw ay narito pa rin ang kanilang naiwang bakas. Tayong lahat ay lilisan sa mundong ito, pero sana ay lagi natin silang alalahanin. Napag-alaman natin na mga buto na lamang ng tao ang ilan dito na pinaghalo-halo na lamang. Madalas inilalagay na lamang ito sa mga sako at sa mga karton. At syempre, inilalagay din sa maliit na mga puntod na ito upang pagkasyahin, at yung iba ay nawala na at natapos nga ang kanilang mga kontrata.
Naalala niyo yung mga vlog ko sa ano nung nakaraan, puro nakalagay sa icebox. Ito naman, nakalagay sa kahon ng mga patay. Dito lang mga master. Sa harap ng kalsada. Ang laki din pala, no?
Abangan ang ating mga sunod-sunod na upload sa linggong ito.
Sa mga sementeryo ng Visayas na pinaglagyan lang ng mga sako ang mga buto ng tao, bukod sa kaawa-awang kalagayan ng mga patay dito, may mga makapanindig balahibong kwento ang mga sepulturera dito.
Ibig ko ba sabihin, te, di ba dapat kinikremate pag COVID? Bakit yung iba namatay, diyan na itinambak?
Ibig kong sabihin, yung panahon ng COVID, tapos ito, tanggalin na.
Sige te, kaya mo yan. Yun.
Ya, pandemic, hindi makapunta ang mga ano.
Mga paano yan, te? Pinaghalo-halo na.
Di, may pangalan yan.
May pangalan. Kaya lang hahanapin pa ng may-ari. Kung ako ang ano, kamag-anak, pupunta ako dito, hahanapin ko pa dyan.
Hanapin, oo.
Agay. Mister, may inilibing din daw dito na isang batang na engkanto. Ay, may kabaong pati. Binebenta ba yan? Hindi nyo naman pinapakialaman niya. I mean, ija-junk shop or what? Ah, syempre, galing sa patay.
At gaano ba katotoo na ang ilan sa mga sepulturero dito ay pinagkakakitaan ang mga kabaong ng patay na di umano ang ilan ay ibinebenta sa mga junk shop?
Di ba nakita lang kita doon, hindi naman dapat kita isasama. Di ba? Tao po. May amoy sila guys eh.
At ang isang batang inaalagaan na hindi pa rin naaagnas umano na nagbibigay daw ng milagro sa kanila.
Ang kwento dyan. Na ay mga kababalaghan ba na kwento?
Sa loob ng 6 na dekada ay binabantayan ito ni Lola. Totoo bang naghihimala ang mga patay?
Wala pong matibay na dahilan.
Wala, wala, wala. Hanggang tumanda na ako ng 74.
Ay, halos kasing edad mo siya.
Ha?
Kasing edad mo siya.
Mm.
Okay.
Kaya bagong bihis ko yan eh.
Abangan ang sunod-sunod nating upload sa mga sementeryo ng Visayas. Sino ang bata na hindi naagnas? At gaano katotoo na lahat ng hihilingin natin sa kanya ay magkakatotoo?
Meron ba talaga nandito ngayon? Oh my gosh. Maaga pa kasi guys eh. Sino ka? Who are you? Who are you? Are you here? Oh my God. Who are you? You're still here?